Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome po ulit sa ating panibagong video. Ito na po yung update video po natin para sa earthen pond na nilagyan po ng four thousand na tilapia. Kami ngayon ay nagdadagdag po ng tubig para sa earthen pond dahil nag-siphoning or nagbawas po kami ng tubig. Bali, ang mga tilapia po na nandito ngayon ay nasa two months and fifteen days na po. At mamaya po ay magsasampling po tayo para makita natin kung may pagbabago po or improvement sa ating mga tilapia. Dahil po nung huling sampling natin ay nung one month and fifteen days po ng mga tilapia na nandito. At nung huling sampling po natin ay nasa twenty-six pieces po per kilo. At mamaya rin po sa video na ito ay makikita nyo po kung paano po yung computation ng daily feeding requirements or daily feeding intake para po sa ating mga tilapia. Ito po, kung makikita nyo, medyo malakas po yung ating patubig. Yan po yung nanggagaling sa solar water pump. At dyan po, kung mapapansin nyo, medyo malalaki na po yung mga tilapia na nasa earthen pond na nasa two months and fifteen days na po. Yan po yung source ng ating tubig. Yan po yung solar water pump na nagsusupply ng tubig dito sa earthen pond.
Gaya po nung nasabi ko nung nakaraang video, yung update po natin dito sa earthen pond ay wala pong preparation, kaya makikita nyo marami pa pong damo ang nandito sa pond. Ah, ito na po at magsasampling na po tayo. Kukuha po tayo ng ilang pirasong tilapia para po makilo natin kung nagkaroon ba ng improvement yung mga tilapia po nandito. Yan po at kasama natin si Boknoy na magsasayot ng ating mga isda. Yan at tuwang-tuwa pa si Boknoy habang nagsasayot ng tilapia.
Yan po at nakakuha na po si Buknoy ng mga tilapia na isasampling po natin. Yan po, kung makikita nyo, malalaki na po yung mga tilapia na nandito. Mga nasa four fingers na po yung iba dyan. Ayan po at nasa four fingers na po na sinukat ni Buknoy. Po yung malaking huli natin dito sa earthen pond. Yan po at seven pieces po per kilo in two months and fifteen days na po ang mga tilapia. Ayan po, kung makikita nyo sa may left side ng ating video, yan po yung nagsampling po tayo nung one month and fifteen days po nila na nasa twenty-six pieces po per kilo. Kaya malaki po ang pagbabago after one month. Naging seven pieces po per kilo na po ang ating mga tilapia. Yan po at pinakawalan muna ni Buknoy yung mga maliliit. At ititira po yung mga malalaki para po may pang-ulam mamaya. Bali, ang pinapakain po ngayon ay yung grower feeds. At mamaya po ay kukumputin na po natin yung daily feeding rate or daily feeding intake. Magsasample po tayo dun. Isasample po natin yung nung nagsampling po tayo nung first month and fifteen days po na naku-, nakakuha po tayo ng twenty-six pieces per kilo.
Ah, ngayon po ay kukumputin po natin yung D F R or yung tinatawag na Daily Feeding Requirements or yung Daily Feeding Intake. Ang formula po natin para sa D F R is equal to D F R is equal to A B W times T Q times S R times F R. Ngayon, ano po yung A B W? A B W stands for Average Body Weight. Ito po yung pagsasampling po natin. Kinukuha po natin kung ilang, ah, kilo po sa ilang piraso. Pieces per kilo po. Ilang pieces per kilo. Paano po natin kunin yung A B W? Ah, gaya po ng nakaraang video po natin, nung nagsampling po tayo, ay nakakuha po tayo ng twenty-six pieces. Ito po ay nung, ah, first month and fifteen days ng ating mga fingerlings. Ngayon, paano po natin kunin? twenty-six pieces per kilo. Kukonvert po natin ito into grams. Magiging kwan po niyan ay one thousand grams divided by twenty-six. Yan. one thousand divide twenty-six is equal to thirty-eight point four six. thirty-eight point four six. Yan. Ito po yung ating magiging A B W. Ngayon, ang susunod po ay T Q. Ang T Q po natin stands for total quantity. Kung ilang fingerlings po ang nilagay po natin sa ating pond. Ang nilagay po sa ating pond na fingerlings ay four thousand pieces fingerlings. So, meron na po tayong T Q and A B W. Ano naman po yung S R? Yung S R po stands for survival rate.
Ayan. Sa survival rate po, ay meron po tayong guide na sinusunod po diyan. Sa first month po, ay meron tayong ninety percent survival rate. Ito po pala ay in percentage. Ayan. Sa second month po, ay meron tayong eighty percent survival rate. Sa third month, meron tayong seventy percent. Sa fourth month ay meron tayong sixty-five percent. Yan. Ngayon po ay nung, dahil nung nag-sampling po tayo ay nung first month and fifteen days, ay dito po tayo kukuha sa may ninety percent. Kaya ang S R po natin ay ninety percent. Ngayon, paano naman po kunin yung F R? F R is equal to, uh, I stands for feeding rate. Meron din po tayong guide na sinusunod dito. Sa first month po, ay meron tayong eight percent. In percentage din po ito. Sa second month, ay meron tayong five percent. Sa third month, ay meron tayong three percent. Sa fourth month, ay meron tayong two percent feeding rate. So, sa first month pa rin po ulit tayo kukuha dahil sa nung nagsampling po tayo ay first month and fifteen days. Kaya meron po tayong eight percent. Ngayon, meron na po tayong mga quantity para sa ating, uh, for D F R computation. Ah. Ang D F R po, A B W, ang nakuha po natin ay thirty-eight point four six grams po ito, grams. thirty-eight point four six grams times yung T Q, total quantity ay four thousand pieces fingerlings yung nilagay po natin sa ating pond times four thousand.
Times S R. Ang S R po natin ay for first month, ninety percent. Iko-convert po natin yung ninety percent into decimal point. So ang makukuha po natin dyan ay zero point nine. Times F R, first month pa rin po. So eight percent, convert po ulit natin sa decimal point. Ang makukuha po natin ay zero point zero eight. Yan. Times na po natin yan. thirty-eight point four six times four thousand times zero point nine times zero point zero eight is equal to D F R is equal to eleven thousand seventy-six point four eight grams. Ngayon po, i-convert po natin ito into kilo. So, eleven thousand seventy-six point four eight. Mali, mali, mali. eleven thousand seventy-six point four eight divided by one thousand is equal to eleven point zero seven. eleven point zero seven kilos. Yan po ang ating D F R. Ito po ang ipapakain po natin sa isang araw. Ngayon, sa may, month, may meron din po tayong monthly guide. Monthly guide feeding. Sa first month po ay three to four times a day po tayo nagpapakain. Sa second month ay three times a day tayo nagpapakain. At sa third month ay two times a day. Sa fourth month, ganun din po, two times a day.
So dahil po three to four times po tayo nagpapakain sa first month, uh, mas marami po tayo magpakain sa first month kasi dito po yung time na uh, para lumaki yung ating mga fingerlings. So yung eleven kilos po natin na nakuha ay i-divide po natin sa three. Divided by three. eleven point zero seven divided by three is equal to three point six nine. three point six nine kilos. So, yung three point six nine kilos, papakain po natin sa umaga. Another three point six nine kilos sa tanghali. three point six nine kilos sa hapon. So, ito po yung magiging uh, guide po natin sa daily feeding requirements natin. Ang computation po nito ay natutunan ko po sa panonood at pagsisearch kung paano po ang computation ng daily feeding rate or daily feeding intake para sa mga tilapia. Yung feeding rate at survival rate ay nasa conservative estimate po para po hindi ma-overfeed yung mga alaga po nating tilapia. Ang ginawa po natin na sample ay yung nung nagsampling po tayo nung ika one month and fifteen days po ng mga alagang tilapia. Sana po ay nakatulong ang video na ito para po may guide din po kayo kung paano po yung computation. Muli po, kung may mga suggestions po kayo or comments ay welcome na welcome po. At huwag pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi pong updated sa aking mga video. At paki-like and share din po ang mga ito. Salamat po!